Mag-aani tayo ngayon mga idol. Yung natira ng napirwisyo mga idol ng bagyo. Ito, aanihin natin mga idol yung na nagsidapa na mga palay. Yan mga idol, itong inaani natin mga idol. Oh. Yung iba mga idol, ano na, bulok na, may mga tubo na siya mga idol. Kukunin natin yung meron pang pwedeng pakinabangan mga idol. Ito yun, kakawa yung palay natin mga idol. Mga idol, yung nangyari mga idol sa palay natin mga idol. Oh. Yan, sayang yung gastos mga idol. Yan, kalawag yan mga idol. Yan, kukunin natin yung bali yung pwede pang pakinabangan mga idol. May tubo na mga idol yung ano, yung iba. Yan. Oh. Yan.